So, welcome back dito sa episode series Blox Fruit Noob to Pro. At noong nakaraan na episode po ay may sinabi po tayong na may i-grind tayong account. Ito po ang level niya. But first, mag-roll muna tayo ng fruit. Sana maganda. <laughs> Sana maganda, guys. <laughs> Spike fruit? No way. Alam ko meron na ako nito eh. Kaya nga, meron na nga. Pre, gusto mo? Diba ganun lang ka-easy ang mga yan? Mga easy, guys. Easy peace. Ano kaya pwede dito sa spike, guys? Tapon lang natin sa dagat. Tapon natin sa dagat, guys. Pwede natin silang ibigay sa mga or like, tara, tapon na lang natin. <laughs> Ah, tapon na. Nasaan na? So guys, meron na pala tayong mouse. Ito po, guys. <laughs> Meron na po tayong mouse. At, um, i-grind na natin to hanggang four seventy. four to four seventy-five. Para doon na tayo sa Sky Upper. For the days. Itong love fruit, nakuha ko lang to nung level forty plus ako. Guys, sana nandito si Fishman Lord. <laughs> Sana lang. Yun, buti na lang nandito siya, guys. Okay, dito ka na. Kailangan na kitang patayin. Sorry, Fishman. Di ba ito yung nasa One Piece, guys? Ito yung nasa One Piece eh. Sarap mag-ano, no? Nagka-grind ka tapos wala. Ubus, sa mga nagtatanong po ay ubos na po yung E X, E X P code neto. Ubos na po. Sana po meron ulit para makapag ano ulit tayo. four stage pa lang yata or three stage pa lang yung haki niya. Namatay na yung boss eh. Okay. Sana umabot tayo ng four fifty para next island naman. Sa susunod ay papane second sea natin to, guys. Di ba maganda yun pag naka second sea?
Alam ko, ano, ubos na ang, ano na ito. What if guys may, ano, may nag-spawn ng fruit? Nakuha natin Buddha. Mapapabilis na lang ang ating grind. Baka episode, episode, ano na lang to, six. Hanggang episode six na lang. Okay guys. Ay, not target, sorry. Okay. Oh, mamatay na ako. <laughs> Na, mahirap sila kalabanin. Tingnan nyo naman yung health ko, guys. Sa mga nagtatanong po ng aking stats, ito po yung aking stats. Ayan po. Aking stat. Dalawa yung stat reset ko. Refund. Okay, ilan yung napatay natin? Dito pa pala meron. Okay. So, guys, aantayin lang po natin maging four fifty. So, okay guys, ito na po, four fifty na po tayo. At ito na po tayo yung nasa Sky Island, yung upper. Okay, para mas malapit, dun tayo sa jungle. And pindutin nyo rin yung like button and subscribe. Sana po may maging fans na po tayo sa main account. Yung isa akong fans, pangalan, pangalan niya ay Ian. Yun po ang kanyang pangalan. Ayun na po guys. Uh, wait lang. Stop ko muna ang video at pupunta tayo doon. So, okay guys. Nandito na pala tayo sa Sky Upper. Okay, abangan nyo po sa next episode na kukunin po natin ang, ang exservation Haki. At seven hundred fifty thousand po yun. At kukunin po natin siya. At see you.